Ito lakas mga asaro. Pinuntahan ako dito sa Cebu para magpaiyak ng puta ko to. Ayop to. May tsura ko, nagigitata na ako, di ako makaligo, oh. Pagbunta ako kasi ito mga ano eh. Pinuntahan ako dito sa Cebu.
Oo, oh, hindi na ako.
Hindi kasi may ano ako eh, may, may pigsa sa paa. Ito, oh. Wait lang mo, sakit na yun. Ang laki, oh. Hindi ako makalakad sila, naglalaboy dun sa dagat. Ako hindi. Nagtatawanan ako. Hindi ako makabangon.
Aray ko. Ay, ginawa ko naman talaga yun. Ah, pat ay, ito, may, may yan gumat dyan.
Mm.
Ano? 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 Ito na, lagi na, oh. Mm. Ano? Matadayin, baka naman.
Sakit sa mukha. No. Ang laki oh, tignan nyo.
Yan. Puta, kaya masakit na paa mo. Puta, kaya ka. Ah, maharot ka pa rin.
Hindi ako maka... Hindi ako makalakad niya, ane.
Gago. Ayan, matulog ka na. Ang bata na yan.
Ang asim ng kilikili. Kunin mo yun.
Teka lang! Paano ako kunin na?
Ang asim ng kilikili mo.
Oh.
Saan ka ba galing?
Dagat.
Oo, oh, ito ko.
Mawala nga yan. Nakatiis ko na.
Hindi, wag. Kahit ganun mo, di gumawa ka na yun. Ginaganon-ganon ko nga lang yun.
Makati yan.
Hindi siya makati.
Makati na maano. Nagnaputok na yun. Wala na yun. Sige na, maligo na.
Tayo mo ko.
Hmm.
I- ikaw, hindi kita pinaakyat dito.
Para.
Para asarin ako. Sabi ko, nakahiga lang ako, baldado ako. Sabi ko, ako, ako, paakyatin niyo nga si Pacboy kasi, ano, kasi, kasi may ano ko eh, may sugat ako sa paa, hindi ako makatayo. Kailangan ko ng, kailangan ko ng ano, kasama. Sakit talaga iyo. Ayun o. Ang laki ng bilog. Ayun o, magamagat. Pag tinatapa ko siya, tumitibok hanggang singit.
Aray ko.
Papunta dito, binidyoan ako, umiiyak ako. Ang kapal ng mukha.
Ay, dapat mo na naman ah. Kita ko yun ah. Dapat mo na.
Ay, mama.
Dapat mo na naman ah.
Hindi masakit talaga yun na yung minapa siya, oh. Okay. Grabe ginagawa sa akin nitong taong to. Nagtatawanan ako!
Pero hindi ko matatawa kasi. Hindi naman naman.
Lambingin mo ako!
Ano yan?
Dapat nalambing mo lang ako, tapos patutulugin mo ako.
Loves kita, alam mo ba?
Pinuntahan mo ba ako dito sa Cebu para asarin?
Minsan, ah, guys, ito yung baby namin. Malaki na siya, pero takot pa rin sa karayom.
Hindi ako takot sa karayom.
Sa takot.
Yung pipisain to.
Hindi yan pipisain. Ganito yan, i-explain ko sa'yo. Bubutas lang yan ng maliit. Tapos noon, lalabas na yan. Pagtapos noon, wala na yan. Trust me. Hindi kami sarap pumunta niya sa dulo.
Wala siya makata. Hindi siya makata.
Pwede na kaputukin yung ene yung mata ko.
Oh. Saan?
Ay, na yan, sa gitna. Ayan, mata yan. Hindi yan pigsa. Trust me. Yung huling nakita,
Hindi, di ba, ito, ito, ito kasi, ito kasi siya, uwi, ninawak-hawak ko siya ganun kanina.
yung huling nakita kong ganyan, ano eh. <laughs> Yung nakala ko! Ah! Ano ko?
Ano?
Ah!
Ano ba? Paano yung, paano yung nguso niya? Ganun ang gano'n.
Ay, ay, Walat! Utang niya! Aray ko! Ah! Putang ina, ay, wala. Ano yung mention?
Oh, why are you there?
I can see you again.
I can see you again. Ano yan?
I can see you again, but but I can still hear in my voice.
What? What? Ano? Ah.
Say, uh, say hi to my vlog.
Yeah, you say hi to your, to your vlog.
Say hi to your my vlog and I put your in my ear.
And put your hands up in the air. Hindi, put your hands up in the air.
Yeah.
Don't stop.
Yes.
Yes. And then rub it. <laughs>
Talo talaga. Ayan ang maligo na, mainit eh.
Hindi naman. Hindi, hindi kayo subo. Hindi subo.
Mm.
Hindi sa matagal.
Mm. Ay. Namataan na yung bagyo. Ah! Ah! Ay! Mm. Ay, ko.
Ang asim ng kilikili mo.
Ay, putang ina!
Ah, yeah.
Ah!
So, because I, I, I have, um, ano ba? I have sugat, so, what's the, uh, what's going on?
In Bayabas, this is the in the Carcar and Fiesta.
What's going on?
Layo.
In the eighteen, yes.
Yeah. Mm. Come over.
In the city in Carcar.
Yes.
Umakyat dito para lang pagtawanan ako.
Sabi ko, nguyain mo yung bayabas, tsaka mo nguyain mo, tsaka mo ilagay dyan.
Ano, maghanap akong bayabas.
Kuha akong bayabas.
Ako na maghanap ako. Maghanap ako.
Ngunguyain niya lang, titirisin mo lang yan.
Sino ngukuya?
Siya, parang abitis. Hindi yung ano, dagdag ano, ba,
Parang daw yung kabit. Tignan mo, ah, Dolor. Kakagatin ako niya na. Tignan mo, kakagat na ulit. Kagat mo na. I.
Hmm.
I. Tama. Kagat, kagat mo, kagat. Ah. Wag, wag dun sa may ano. Wag dun sa may ngipin.
Ano ba? Ah.
Dito. Oh. I. Ah.
Mm.
Oh, hindi ako nasasaktan.
Mm.
Diba? Diba, diba, diba?
Mm. Mm.
Eh.
Putang ina, ayoko na. Putang ina, ayoko dito. Putang ina. Oh, putang ina, hula. Ah, puta. Oh. Ay.
Daka.
Last pamblero.
Alasa.
Last cabbage.
<laughs> Alkampor.
Alcampor ni Lola Pami ako.
Mahal, ikaw ang bituin ng buhay kong madilim. Bawat ningning mo'y liwanag sa akin. Oh mahal, salamat sa iyong pagdating. O ikaw lamang ang aking hiling.
Nung una kang madampi.